Hi guys, good morning. Puntahan natin si Asis. At siya ay naglilinis sa palayan. Bali, nag-start siya maglinis ng palayan kahapon. Etong nilinis niya, oh. Yan. Yan ang nilinis niya ngayon. Tinutuloy niya paglilinis sa umaga hanggat wala naman siyang tawag. At nagpapatubig kami kasi tuyong-tuyo siya, oh, maghapon. Patubig kami sa umaga, papatubig kami sa gabi. Tapos kinaumagahan, wala ulit tubig. Kaya patubig ulit sa umaga, patubig ulit sa hapon. Kaya ang electric bill natin, taas na naman. Nung nakaraan, nasa 1.5 yata. Ngayon, nasa 2.3 na naman ang ating <laughs> electric bill. Yung bagong dumating kahapon, 2.3. Yan. Yung kalahati lang yung nililinis niya kasi itong part na to hindi kina Tulmami. Yung part na yan. Inaagad-agad kasi nga para mas mabilis. Kasi pag hindi inagad yan, nako, mas mahirap kapag hindi inagad ang linis. At medyo makulimlim. At may konting ambon at kulog-kulog kahapon. Tapos kagabi, grabe ang ano kagabi, ang hangin. May whistle ang hangin kagabi, sabi niya, kagabi, grabe. Yes? The wind last night? Ako naman sa gilid bahay, dun sa may pananiman. Hindi ako makatapos. Linis-linis lang sa palayan. At di ko alam kung kailan mag-i-spray si Asis. You will spray now or next week? You will spray because last time only you put urea, ah. Tulbaba put urea.
No problem for the spray.
Ah. So halos magkasunod pala, spray at saka urea. Kailangan spray yan para hindi siya manilaw.
What happened? Ah, yun nga. Ano kasi siya, naninilaw. Namamatay. Kailangan daw sprayan. You need to plant something there, oh. There's a space. You plant something there, oh. 1, 2, 3, 4, 5. May space din dun, oh. Kailangan, ano, taniman. Mag-start ng mag-ulan-ulan.
This one side not remove, but other side not remove.
Yes. Need to cut.
This one side not remove, okay?
But you need to remove still.
Finish the tea?
Yes.
I'll take tea first, let's go.
Umaambon dito sa amin, guys. Kaya tumigil si Asi sa paglilinis dun sa may palayan. Ano to? Unang ambon? Unang ambon ng taon. Maambon na siya. Ibig sabihin, magiging mainit na nitong mga susunod na araw. Kasi sa gabi, malamig pa eh. Pero pagdating ng tanghali, mainit. At tingnan nyo yung nangyari sa papaya natin, oh. Naubos na yung kanyang dahon, tapos naninilaw. Tumigil na rin siya sa pagbubulaklak. Tapos na yung season ng papaya. Nangyari sa papaya. Nag-harvest na naman ako ng hinog na papaya. Meron na naman. Ilagay ko sa fridge. Kakainin natin sa susunod. Ay, malamig ang simoy ng hangin. Maambon dito. Ayan. Bibili tayo. <laughs> Pinapabili ako ni Asis ng manok. 200 na manok daw. Ayan, nakapayong tayo. At naulan. Sabi ko, unang, unang ulan ng taon dito pala sa amin. Kasi nung nag-Pokhara kami, nung February pala yun, umulan pala sa Pokhara. Hindi ko maalala. Sus. Kasi ganito ang ulan nun sa Pokhara nung nag-boating kami eh. Medyo malakas yung patak ng ulan. Lamig, ang lamig ng hangin, oh. Natayo yung aking balahibo. <laughs> Gagalit yung uncle doon. Yun pala yung nagbili-bili din kami ng raincoat. Ayan, may raincoat kami. Nandun sa nilagay ko sa cabinet. Magagamit namin ang raincoat. Oh.
Ngayon at nag-ulan-ulan dito. Ayan, nandito na tayo. Hi guys! So ayan, hindi ko natapos ang aking video kahapon at wala din akong video ngayon kasi si Tonton maligalig siya. Di ko alam kung bakit maligalig si Tonton, nag-iiyak siya. Parang papatubo yata siya ng ngipin. Nagganon siya palagi. Huh? Ay, paano ba yung gaya? Gumagano siya palagi. Gumaganyan siya palagi. Tapos, naiyak. At parang hindi yata maganda, hindi ko alam, hindi yata maganda ang ano niya, ang pakiramdam niya. Siguro masakit yung patubo ng ngipin, kaya siya nag-iiyak. Kaya hindi ako makapagtrabaho. Tapos sumabay pa yung sakit ng ulo ko. Gawa ng aking ano, ng buwan ng dalaw. Ayan, meron tayong buwan ng dalaw. Kaya masakit na naman ang aking ulo. Kaya hindi rin ako makapag-video-video. Tapos si Tonton, tapos si Asher. Kaya, ay nako, alaga ko kay Tonton. La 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 la, ganun. Ginagawa ko. Ay, kumukulog na naman at mukhang uulan. Pero matirik ang araw kanina. At naibilad na namin yung aming turi. Ready na siya na dalhin sa parsa para ipa-press. So, ay nako, masakit talaga ang ulo ko kaya, ayan, katapos ko lang din maligo. Para sa mga bawas-bawasan ng sakit ng ulo ko, pero wala naman, masakit pa rin. Di ko alam yung sakit ng ulo ko, ano, parang pailalim, parang umaano siya sa anit. Parang nanunuot yung sakit niya. <laughs> May bago tayong papaya. Ito yung na-harvest ko nung nakaraan, guys. Ay, kailan ko ba ito na-harvest? Nung isang araw. Yan. Hugasan natin. Ikain na lang natin ng papaya yung sakit ng ulo. <coughs> Sakit talaga ng ulo ko eh. <coughs> Ay, nako. Ay, ayan. Dito tayo sa labas. Dito natin i-cut yung ating papaya. Kapag ano talaga, mahina yung kulay ng ating ano. Ay, paano ba to? Paano ba pailawin? Ah, saglit. Ayan, may flashlight tayo. May flashlight, may front light. Uy! Madami-dami ng konti ang kanyang seeds.
Ipunin ko nga to. Ipatuyuan natin. Tapos, itry ko siyang ibudbud dito sa may gilid. Para, ay, hindi ako makapag-isip ng ayos. <laughs> Hindi ka ako makapag-isip ng ayos kasi nga masakit ang aking ulo. Bakit kaya hindi siya masyadong matamis? Or nahinog sa init? Ah, hindi. Dito banda matamis. Yung banda sa puwet, hindi. Pero sabi ni Asis, eto daw nahinog daw sa init. Ay, parang nahinog sa pilit. Parang nahinog sa pilit. Kasi nga mainit siya. Eto banda, mapusya ang kulay, hindi masyadong matamis. Ikain ko na lang ng papaya ng sakit ng ulo ko. Masakit lang ang ulo ko kapag una, tapos pangalawang araw. Mukbang tayo ng papaya, guys.
Where are you going?
Tom! Nandyan si Tonton sa papa niya. Sabi ko, alagaan niyo muna si Tonton at napapagod sa totoo lang. Pagod na ako mag-alaga kay Tonton eh. Kagabi pa lang siya nag-iyak-iyak. Kagabi yung iyak-iyak niya na pagising-gising. So napupuyat na ako tapos sasabay pa yung sakit ng ulo ko. Tapos kaninang umaga, parang yung feeling ko na pagod na pagod ako. Kaya sabi ko, kunin mo muna si Tonton. Pero kahit paano makapagpahinga ako ng konti. Pag umiyak pa man din, talagang yung iyak niya eh, ano, nakakaubos ng pasensya yung iyak niya. Hindi ko alam kung saan ipin yung natubo sa kanya, sa taas or sa baba ng gilagid niya. Kaganyan siya. Ah, nagaganyan. Ayan o. Yung mag-ama, ayan o.
Ayun. Nagaganon siya, nagaganyan siya.
What's this?
Tapos, nangangagat ng dede. Masakit.
What's this?
Tantan! <laughs> Tantan! Diyan ka muna kay Papa mo, be. Pahinga lang ako ng saglit, baby, oy.
I need to cook, mommy, not yet.
Yeah, okay. Nagbumukbang pa ako dito ng papaya eh. Tom Tom!
घुम्नुहुन्छ नि छोरो?
Bye-bye na, bibi. Bye-bye na. At magluluto na daw si Papa. Magluluto na daw si Asis. Mag-aalaga na ulit ako kay Tonton. See you in our next vlog, guys. Sana magiging okay ako bukas. Sana wala na akong sakit ng ulo bukas. Sana magiging okay na din si Tonton.